Magandang araw po sa inyong lahat ha. Lilinawin ko lang po yung sa tingin ko ay mga maling balita na nababasa natin ngayon sa internet. Unang una po sa pagdinig ng Senado kanina tungkol dito sa uh, pogo sa pora, wala pong sinabi si Chairman Tenko na ako daw ay naglabi para sa isang ilegal na pogo. Ang sinabi po niya, ako po ay nakipagpulong sa kanya noong July para po humingi ng rescheduling of payment doon sa mga dapat bayaran ng Lucky Star 99 sa Pagkor. Ang dahilan ay dahil itong si Miss Kasi Ong na sinamahan ko, nakakilala ko pong empleyado ng World Wind Corporation, isang uh, service provider, at yung nagpapaupa sa um, Lucky South 99 ay nabiktima ang Lucky South ng estafa. Yung pera na ibinigay sa kanilang uh, representante sa Pagkor, di umano, no, na si Dennis Cunanan, ay hindi pala nakarating sa pagkor. Kaya nagkaroon sila ng isang sulat galing sa pagkor, pagkor na naniningil ng mga pagkakautang. So yan po naman ay inamin ni Chairman Tenko at ni Atty. Jezza uh, Jeza Fernandez. Wala pong napag-usapan tungkol sa lisensya kasi ang binanggit nga po ni uh, Chairman Tenko doon ay kakalabas lang ng kanilang bagong guidelines para sa internet gaming. So ang uh, naging rekomendasyon lang ni Chairman Tenko ng mga panahon na yon ay eh, dapat magsumite ng lahat ng mga required documents no kung nais na mag-reapply ang Lucky South sa Padcor, Pero malinaw po ha, nung panahon ng na pag-meeting namin ng July 2023, hindi po ilegal ang Lucky South. Kaya hindi po po pwede na ako'y naglabi sa isang ilegal na pogo. Pangalawa, pinabubulaan ko po o ngang ko yung naging konklusyon ni Senator Antiveros na ako daw ay legal counsel ng Lucky South dahil sa isang organizational chart na isinumitis sa Pagkor, e eh ako'y nakasulat doon bilang isang legal counsel. Ma'am, para naman po maging ebidensya ya ang organizational chart na yan sa aking pagiging legal counsel sa Lucky Star, dapat nyo naman pakita na number one, na ako'y may kinalaman doon sa pagsumite ng organizational chart na yan. O di naman kaya, ako'y pumayag na ilagay ang pangalan ko dyan. Gaya ng sinabi ko po sa media, hindi ko po alam kung bakit nandiyan ang pangalan ko dahil wala po akong kahit anong kinalaman sa pagsusumiti ng mga dokumentong yan, dahil sa mulat mula po, sinasabi ko naman, hindi ako ang abogado ng Lucky South pagdating sa kanyang mga lisensya. At never ako naging abogado ng Lucky South. So ma'am, no? So kahit naman sino po po pwedeng maglagay, for instance, Senator Risa Ontiveros, legislative liaison. Pero kung hindi nyo naman po alam yan, eh syempre, pasisinungalingan nyo rin po. No? Ganyan po nangyari sa akin wala po humingi ng permiso sa akin para ilagay ang pangalan ko at wala po talagang pumasok sa akin bilang isang kliyente na nangangalang Lucky South 99. Pangatlo po, no? Eh, ang sabi ng mga taga-Pagcor, ang pagkakilala raw nila kay Kasi Ong na sinama ko sa kanila na siya ay representante ng Lucky South. Ang totoo po niyan, sinamahan ko siya dahil mga isang taon ko na bago kami nakipag-meeting sa Pagcor, naliniligawan itong uh, Worldwind Corporation na mamuhunan doon sa dalawang proyekto ng enerhiya na aking isinusulong, Isa pong LNG project sa Bataan at isang solar project sa Cebu. Napakadami na po namin pagpupulong no sa panig ng Worldwind at uh, ang pinag-uusapan po namin ay unang-una -una, yung feasibility ng parehong project, pangalawa yung mga detalye ng ipiralo, at saka pangatlo yung uh, pagkuha ng uh, power supply agreement at saka yung pagbili ng uh, Uh, renewable energy sa panig ng WESIB. No? Nakipagpulong na rin po kami sa mga dayuhang mga EPC, yung mga contractors na gagawa po ng kapareho ng um, LNG plant at saka ng solar plant. So ang pagkakakilala ko po, po talaga sila, sila ay namumuhunan. At nung nga bandang Hulyo nga, ay sinabi nila na may problema yung umuupa sa kanila. Doon ko lang po nalaman na meron din silang paupahan na pogo. So anyway, ako naman po wala akong problema diyan dahil nung ako ay tagapagsalita alam ko naman po kung ano ang negosyo ng mga tinatawag na service provider dahil nung kami po ay nagkaroon ng desisyon na buksan ng uh, mga pogo sa panahon ng uh, quarantine ang mga nakapag-ugnayan ko ay mga service provider. Sila talaga ang gumagawa ng lahat para doon sa mga operators ng Pogo. So pagkakaintindi ko po talaga uh, si Ms. Ong ay doon sa whirlwind na service provider. Now, napakadali ko pong sabihin na, oo, kaya kliyente ko ang Lucky South at ako yung ginagawa ko ay hanap buhay lang. Pero sa totoo lang po, bago kasi magkaroon ng attorney-client relationship, at ito po tinatawag na the highest fiduciary relationship, yung pinakamataas na pagkakatiwala. Sa totoo lang po, walang kahit anong komunikasyon na sinabi ang isang kliyente sa abogado na kahit sino ay po pwede magsabi kung walang pagpayag ang kliyente. Ganyan po kasagrado ang relasyon ng attorney-client relationship. So kung talagang totoong abogado po si Lucky Star, Lucky South, eh bakit hindi ko aaminin? Pero ang totoo nga po, because it is a highly fiduciary relationship, eh hindi ko po aminen pwedeng aminin ang wala namang pong relasyon sa panig namin at ng Lucky South. So sana po, ito ay nagbigay linaw po. Una-una, hindi po ako naglabi sa illegal na pogo. Dahil yung mga panahon ng pinunta ko po, hindi naman po lisensya ang linalakad ko, rescheduling of payment, sa panig po ng isang kumpanya na sinasabisuhan nung kilala kong kumpanya na Whirlwind na legal nung mga panahon na yon. Legal po sila nung July. Pangalawa po, po sinasabi ko po bilang isang uh, ahente ng hukuman na niminsan po, hindi ko naging kliyente nga itong Lucky South at kung naging kliyente ko po yan, bakit ko itatanggi? Wala naman pong responsibilidad ng isang abogado kung wala naman pong maling ginawa ang isang abogado kung hindi ang trabaho lang niya bilang isang abogado. Sana po ito ay nagbigay ng linaw at sana po um, nalinawang kayo na hindi naman po, po na isang papel na wala naman akong kinalaman ay magpupureba na isang bagay na nakasaad dun sa papel ngayon. Maraming salamat po at uh, maraming salamat din po sa inyong pagtitiwala sa mga nakalipas na 34 taon na ako po yung naging isang abogado. Magandang araw po sa inyong lahat.